Kampanya laban naman sa vote buying sa nakalipas na eleksyon. Epektibo, ayon po sa PNP. Labi natin ng balita niya, wala naman kay Mark Pakalalad. Mark, pasok! Maliban sa tagumpay ng eleksyon, naging tagumpay din ng kampanya ng pamahalaan laban sa vote buying sa si isang pahayag. Sinabi ni PNP Sipolis General Romel Marpil na naging aktibo ang ugnayan ng polis at mga komunidad para labanan ang pamimili ng boto. Patayan anya sa datos ng PNP. As of May 19, Meron silang naitala na 38 na insidente ng vote buying. Mas mataas ito ng 14 kumpara sa 24 na kaso ng barangay at sangguniang kabataan elections noong 2023. Pinakamarami rito ay nagmula sa rehiyon ng Central Visayas, sinundan ng Ilocos at Calabarzon. Gayun man, sinabi ni Marbil na bagaman mataas ang kaso ay hindi ito na nangangahulugan talamak ang bentahan ng boto o bagkus. resulta umula ito ng pinagting na prosensya ng mga polis, intelligence gathering, at pinalawak na election security operations. Ang yung kapuso, Mike. makalala ng CMA. Super Radio. This double beat, dapat totoo.